7 pamahiin sa pera. Una, kapag nangangati ang iyong kanang palad, ibig sabihin nito na may darating na pera na hindi mo inaasahan. Kapag kaliwang palad naman ang nangati, ito ay senyalis na meron kang hindi inaasahang pagkakagastusan. Pangalawa, iwasang maglabas ng pera o magbayad ng utang sa gabi. Ito ay pinaniniwalaan na malas at hindi na babalik pa yung pera sa iyong mga kamay. Sinasabi rin ng mga matatanda na masama ang tumanggap ng pera sa gabi, kaya naman ang ginagawa ng iba na sumusunod sa pamahiin na to ay ipinagpapabukas na lang nila ang mga bagay na kailangan nilang bayaran. Pangatlo, huwag ipadaan ang pera sa bintana dahil tatakbo ang pera sa iyo papalayo. Dapat magkaharap kayo lagi ng iyong katransaksyon o mas mabuti ay nasa isang kwarto lalo na kapag malaking pera ang pinag-uusapan. Pang-apat, kapag may itim na langgam sa inyong bahay, ito ay senyalis na may paparating na pera na hindi mo inaasahan sa iyong buhay. Ang liit o laki ng pera ay nakadepende sa kung gaano kadami ang itim na langgam sa bahay niyo. Panglima, kapag kulay dilaw, berde o kayumanggi na paru-paro ang umaaligid sa loob ng inyong bahay, ay huwag itong bubugawin sa labas dahil ito ay mensahe na magkakaroon ka ng malaking pera. Pang-anim, iwasang magsabi na wala kang pera dahil ito ay may malaking chance sa magkatotoo. Kapag paulit-ulit mo itong sinasabi, ay maririnig ito ng kalawakan at ibabalik niya ang iyong enerhiya na yon sa iyo na dahilan upang talagang mawala ng pera. Pangpito, kung ikaw ay magbibigay ng wallet bilang isang regalo, ay maglagay ka ng kahit na anong papel na pera sa loob nito upang surtihin ka at yung taong pagbibigyan mo. Yung pera na yon ay hindi dapat gastusin ng tao at panatilihin lamang doon sa loob ng wallet upang ito ay lumago. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.